Mga kainsan, napakalakas ng ulan! Woo! Tayo po ay magtataklob ng mga ipot at saka ano, ng mga gamit po. Saka aayusin po natin yung kubo. Papakain po muna tayo ng baboy. Woo! Ingat po, may parating daw pong bagyo. Yan o biro iyan, ano? Yan mga kaisan, kumakain ba kayo na rin? Talong-talungan, namiss ko ang talong ay, wala na tayong talong ay. Aray. Aray mga kaisan, oh. Aray na may ano, natutunan ko lang sa mga Indiano. Aray mga kaisan, natutunan ko lang sa mga Indiano. Ay, anong mahal ito sa Kuwait. <laughs> Ito yun ah, talong-talungan mga kaisan, ito oh. Yan. Ito mga kaisan oh. Uy. Yan ang pait laang. Medyo ano nga laang po ito. Medyo mapait po ang lasa. Inakala po nating lason mga kainsan. Ito po yung ginigisa. Ito. Pakita mo ito sa malapitan. Ito. Atin pong papapakin mga kainsan yan. Green peas. Kuya Karte, oh. Magkano tiyo? Ah. Ay, nag-ano pala, namalengke pala ikaw, no? Palengke. Oo. Tiyuhin ko po, nag-aano sa palengke. Nagtitinda. Bulan po. Ayan. Hello nga po kay Yamin. Nakausap po natin kahapon si, kamakalawa si Yamin. Sa kanya ko po ito natutunan yung mga ganito. Yan. Talong-talungan po. Ang lasa po niya, parang talong, walang pinagkaiba sa talong. Ito po. Ito. Parang binatog mga kainsan. Are po. Kaunti lang at baka tayo mautas. <laughs> Sabi niya pa, kainsan, pati yan kinakain mo ah. Tuloy na po. Hindi po. Are po yung talagang kinakain sa India. Inilalahok po nila sa dal. Pumunta ka sa grocery ng Kuwait at meron ito. Sabi ko, aba, ay sa amin na rin tinatabas laang. Oo. Hindi po pinapansin. Talong-talungan. Ito. Ari po, malapitan. Parang binatog.
Atin pong papapaking habang papunta doon sa ibaba. Mga kaisan, may ano yung kay Utol, oh. Nagtanim na rin po siya ng talong. Akala ko po yung itatanim niya ay ano, yung pipino. Talong na lang po ang itanim pala niya, oh. Dami. 3,000 puno daw po, ari. Ayun. Yan, mga kaisan, tatanggalan lang natin ng butod. Inakalang natin lason. Mahal pala ang presyo sa ibang bansa, ano? Walang Diyos. Simula bata, ang pagkakaalam ko ay lason. Na, mga kaisan. Medyo may pait siya ng kaunti. Kaunti lang naman. Kaya po kinakain ko yung ganito. Maigi po sa katawan ng tao. Tapos nabasa ko, anti-cancer din siya, mga kainsan. Oh, laki pag, walang yan, laki, oh. Laki. Laki. <laughs> Naghahanap ng tubig. No. Kawawa. Naghahanap po ng tubig. Busog. Pampahaba po ng buhay yun. I-search nyo, mga kaisan, talong-talungan. Ang dami niyang benefits sa katawan. Kaya kinakain ng mga Indiano. Kala ko'y ahas eh. Ahas pagong pala. Tatakloban na ito natin ng banig eh. Mababaw lang po naman ang binaunan niya, mga kainsan. Mababaw. Kaya lang ay hindi nga naalis dahil basa.
Yo, mga kainsan. Bali, pupuntahan na lang po natin ito mamayang gabi. Lalagyan ko lang po siya ng pandong dahil ano po, baka po biglang tumudo ang ulan, eh, may bagyo. Ay, ano po yung iniuuwi ko po paghapon ay. Pupunta po tayo mamaya, dadalaw po tayo dito. Yun. Ang isang aral nito mga kainsan, hindi tayo pwedeng magkubuta pag maulan. Kumbaga sabi nga, hanggat di ka, pag ikaw ay nagkakamali, doon ka matututo. Kumbaga alam mo na ba yung sa susunod, hindi ka na magkukubuta ng naulan. Pero yung mga kasarapan laang pong ambon, okay lang po. Huwag lang talaga yung tudo. Pag mga kasarapan laang pong ulan, ayos laang. Hindi po nakuha na ng shot yung ano po, mga papa na nangingitlog po dito. Oh. Sino ito yung nakakuha kong itlog dyan eh. Kinain naman po ni Panda. Pambira. Kahapon. Wag lang po mabasa yung ano, makina. Hindi na maano ito. Nabahura lang po ng kauntian mga kainsan. Yeah, hinog na mga kainsan yung saging po. Oh.
Ay, sabi.
Ay, oh.
May hinog na po, oh.
Oh. <laughs> Lagi ba? Oh. Ah, gutom na yung aso. Oh, balik. Oh. Ito ah. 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 Bakit hindi ka limatyo? Gutom na po yung mga aso. Ito po eh, <laughs> kinakain po lahat ng aso namin. Pati niyog. Oh. Ah, Mickey. Saging po, oh, saba. Nahihinog na po sa dulo. Kakain po. Gusto mo? <laughs> Ubos ano po? Hinog na. Ayun. Yo, mga kaisan. Maulang maghapon. Pauwi na po tayo. At magdi-deliver naman tayo ng gulay, mga kaisan. Sili at saka sitaw. Yan, sana po ay huwag bagyuhin yung ating mga gulay. Ay may parating na bagyo. Ingat po tayong lahat, mga kaisan. At sana po ay signal number 1 na daw po ay. Basta't ingat po lahat. Yo, mga kaisan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.